Hi guys, so karon may problema pala tayo sa ating laptop na Dell guys. So ang problema is choose an option, so hindi siya ma-open, um, hindi ma-open yung laptop natin. So ngayon ipi-fix natin yan. Paano po yan ma-fix yung laptop na ang problema choose the option.
I-click lang nyo ang turn off your P C. Tapos i-click nyo ang turn off of your P C.
So ang gagawin lang niyo guys, i-click lang niyo yung uh,
Pagkatapos guys, i-press niyo yung pinakakilid guys. Yan, yung pinakakilid at i-on muna nyo, i-on muna, tapos i-click nyo yung pinakakilid. Yun, tapos i-click nyo ang enter. So pagka-click ng enter, uh, dalawang press lang guys ang enter. Tapos i-click na naman yung sa kilid. Ayun, nag-open na siya guys. So hintayin lang natin siya ma-loading. Hintayin lang natin siya. Pabayaan lang natin siya guys. So ayun, pabayaan lang natin siya. Hintayin lang natin siya guys na mag-open. Mga five minutes to ten minutes. Kasi nag, nag ano po yan, nag, nag, naglo-loading pa po yan. So ayan. So hintayin lang natin guys. Ayan. I-try na naman natin sa pinakakilid, tapos click natin ng enter. So ayun. So ayun na guys, nag-open na siya. Di ko na, di ko po na-videohan yung pag uh, loading kasi panandalian lang po. So ayun lang po ang gawin nyo guys. Paano po ba i-fix ang choose an option yung laptop nyo na nagka-problema. At dito lang po nagtapos itong video guys. At thank you for watching.